Hello mga ble! Nagbabalik sa ating sa ating video today. So, may gagawin na naman ako ulit. I-introduce ko na naman itong apps ko. O, diba? Kasi marami na naman diyang hindi naniniwala sa apps na to. Actually, sikat na to eh. Marami nang gumagamit ito. Para na tong ibang ano dyan, mga apps dyan. So, ayan mga be. So, ano ba ang task dito sa Poppo? So, yun ang gagawin natin. Mga bituro ko sa inyo. Para makasahod kayo dito, kailangan nyo lang mag-live araw-araw. So, ang task dito ni Poppo, eto lang naman yung task niya. So, eto dito tayo sa rewards. May brush muna ito. Diyan. So, dito mo makikita yung ano mo, yung task mo. Diyan nakalagay. Sa akin is tapos na. So, ito na lang yung natira sa akin is party live. So, pag kailangan mo mag-party live, para kunin mo yung ano mo, eto, yung oras mo. So, dalawang oras yan. Pero, ang kukunin mo lang dyan is isang oras. Kasi, hindi na natin yan ma... Actually, hindi na yan magagamit. Hindi natin yan makukuha pag dalawang oras ginawa mo. Pag ano ka, bago ka dito is lamang ka pag una mo dito sa Poppo kasi may pa, pa-bonus si Poppo sa'yo. Kasi yung live mo araw-araw is makakatanggap ka ng, ng ano, ng ten, ten K. So, yun. Makakatanggap ka ng ten K. Tapos, pag ganun, syempre, madali kang makakasahod. So, ano ba yung nangyari dito? So, madali kang makakasahod. Kasi, madali lang makaipon ng coins. Di tulad namin, matagal na. So, kailangan na pahirapan na talaga ng ano niyan, ng pagla-live. Pero, hindi susuko. Lalaban pa rin tayo. Kahit na konti na lang kasi, konti na lang, pero masipag ka naman mag, mm, masipag ka naman magpupunta sa ibang, sa ibang agency or sa ibang mga nag, uh, ano dito, nagpa-party live. So, makaka-income ka rin ng mga coins kung, kung ano din, kung mahilig ka rin mag, Mag-games. So, pag mahilig ka mag-games, so, madali kang makaka-coins. Pag ang coins mo kasi, pwede mo yung ititrade. Pag matrade, matrade mo yan, so magiging points yan. So, yung points mo, pag makaipon ka ng one hundred points, so may sahod ka na. So, depende lang talaga yan sa sikap. Sipag at tiyaga mo. Pag marami ka, ako minsan naglalaro ako, pero ayaw ko talaga kasi di ako nananalo. Sayang yung coins ko. Hmm. Kadalasan dito lahat nagsusugal ng ganito, pero uh, pag ano ka talaga sa sugal eh. Pag marunong ka talaga sa sugal. So sa akin, pag ano ka rin, pwede ka rin mag-invite kasi yung invite kasi, pag makaka-invite ka, may, may makukuha kang ten K pag natapos nila yung kanilang, um, ano tawag nun, nung three days na bonus na bigay nito ni Poppo sa iyo. So, may ten points ka rin. So, madadagdagan yung points mo. So, akin ito, eighty-one points na ako. So, malapit ako sa sahod. Konting kembot na lang. So, dito mo naman makikita yung mga uh, katulad nito. Tapos na ako nag-live. So, iyan na. Nag-message na si Poppo na congratulations for completing a daily live duration, sixty minutes. Yun, ayun na. Kanina morning ko yun ginawa kasi habang nagtatrabaho ako para hindi ako maboboard, yung cellphone ko naman is naka-live siya. Okay lang naman na ano, naka-standby yung phone mo na nakaharap talaga sa iyo. Kahit na hindi nakaganto, nakaganto ka talaga na nakatutok. Okay lang naman yung malayo, ganyan. Basta makikita ka ng phone mo. Tapos, bawal din naman ang bata dito. So, bawal din madilim kasi ma-restrict ka ni Poppo. Tapos, pwede nyo naman siya kahit naghuhugas kayo, kahit ganyan, o okay na yan, pwede na yan din para hindi maboard ka habang nagla-live ka. Kasi pag magla-live ka kasi nakakaantok yun. Yeah, ganyan yung mga ano ko, pag nagla-live talaga ako, aantukin ako na magdamag na isang oras nga lang yun ah. Pero nakakaantok na ang tagal ng oras na nakaganyan ka lang, nakastambay ka lang, hanggang sa aantukin ka na. Parang antok na antok na ako, o ganun. So, dapat kung magla-live ka, kung hindi energetic yung ano mo, na tutok ka sa camera mo, dapat may gagawin ka. Huwag, Maghugas ng pinggan, yung cellphone mo naman na hindi naman mahuhulog sa tubig. Yan. So, yan ang tip ko sa inyo. Ako minsan nga, nag-ano, nagluluto, nagla-live ako. Basta kita lang ako. Hindi ako maano ni Poppo. Kasi ma-restrict ka rin pag walang tao sa ano. Kasi si Poppo is hindi siya yung tulad ng ibang ano, ibang apps na super ano siya, na stricto. Si Poppo kasi is kahit na mag-ano ka lang, out ka lang ng ano bang tawag nun? Tulungan niyo nga ako, kalimutan ko. Yung aalis ka lang ng saglit, okay pa yon. Kasi, eh, ngayon nga, ngayon na live mo, hindi mo yan ma, hindi yan marirestrict. Kahit walang tao dyan, hindi yan ma-restrict. Pero, sa isang week, kali, sa isang week kasi, i-ano yan ni Poppo yung, yung live mo sa isang week ay, i-ano yan, i-re-review niya. I-re-review niya yan. Tapos, pag ma-review niya yan, sa isang, sa isang live mo is, ang tagal mo na bumalik sa vid-, sa live mo. So, nakita ni Poppo. Yun, kahit na, ano na yun na, ano tawag nun? Kahit na ilang araw na yun, pero nire-review yan ni Poppo. Kaya, hu-, wag nyo yan iwan yung phone nyo ng matagal. Nang, ini-, iiwan ko to ng half hour. So, iniwan ko ng half hour. So, babalik ako pag one hour na. Oh, oh, ayan. Hindi ka ma-restrict niyan. Hindi. Pero, pagdating ng, ano, seven days, i-review niya. Tapos, wala ka dun ng half hour. So, restricted ka. Alam mo ba, may ano yan? May ano siya dyan. So, pag ma-restrict ka niyan, na walang tao sa live mo, so, kuku-, kakaltasan niya yung ano mo, yung points mo. Alam mo ba, kinaltas sa akin? five thousand points lang naman. O, ang hirap na noon, limang araw ko yung nila-live. Kasi yung, yung araw ko, one, one thousand points man yung makukuha mo sa isang araw. So, kung, kung masipag ka, so, magpa-party live ka, papasok ka sa mga ibang agency para lang naman makapa, maka-coins ka or makakolek ka ng mga coins. Kung masipag ka at mahilig ka rin makipag-friendly sa kanila, ganun.
Ganun ang dito sa Poppo. Wala kang ilalabas kahit piso. Wala kang ilalabas basta may load <laughs> at wifi ka lang na pwedeng maka-live. Hmm. Ganyan lang. Dito kadali sa Poppo. Kaya arat na. Yan na kayo mga be. Na kayo. Ganyan kadali dito sa Poppo. Ayan. Eto na nga yung na-withdraw ko last time. Eto na yung na-withdraw ko dito. Eto yun. Mm. Yan yan. Yung na-withdraw ko last time. So, madali lang. Pag makaka-withdraw ka dito, mm, gaganahan ka na. Pero pag yung ano mo pa, parang, ay, um, nakakatamad, ay, ano ba yan, ano ganyan, marami kayong etchos. Pero once pag makasahod na, uy, nakasahod ako. Gaganahan ka na pag mahilig ka talaga at marami kang kaibigan dito. Maraming nagpapagambol sa'yo, maraming coins. Mm, ganyan yan dito mga be. Kaya, as na kayo. Mm, sa mga gustong mag-ano dyan, let's go. Okay.